Mga kababayan, inaabangan na po ang pagdating ng ating Philippine national team sa Villamor Air Base sa Pasay City, kasunod ng matagumpay nilang kampanya sa 2024 Paris Olympics. At para bigyan tayo ng pinakahuling update, naroon si Daryl Oclares live mula sa Villamor Air Base sa Pasay City. Daryl?
Yes, Audrey, kasado na nga ang Heroes Welcome para sa ating Philippine national team bilang pagbibigay pugay sa kanilang naging laban sa katatapos lamang na 2024 Paris Olympics. Inaasahan na lalapag ang sinasakyang eroplano ng ating mga atleta bandang 7:10 ng gabi at sasalubungin sila ng kani-kanilang mga pamilya. Pinangungunahan ng pambansang koponan ni na Paris Olympics double gold medalist Carlos Yulo at mga bronze medalist na sina Nesthy Petecio at Aira Villegas. Ang dalawang ginto at dalawang bronze medal ang pinakamatagumpay na medal output ng bansa sa Olimpiada at natapat pa sa ika-100 taon na paglahok ng Pilipinas sa quadrennial meet.